Hello mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's karinderya serye, yung po mga oras na yan ay kagagaling ko lang sa Baliwag. Bumili ako ng chili powder at saka tumingin ako ng pangtong. Kasi kailangan mag-ihaw, wala na raw ginagamit na tong. Yung daw mga tong ay mga nauubos o nababali. Ewan ko ba kung saan napupunta yung tong? Parang yung kutsara tinidor, nawawala nang hindi mo namamalayan. Parang yung nail cutter, yung suyo at saka suklay sa bahay, nawawala din nang hindi mo nalalaman. Ewan ko ba kung anong nangyayari. Pagkagaling ko sa Baliwag ay dumiretso na ako dito sa loob, nakabili na ako ng tong tsaka ng chili powder. Kasi ang ginagamit lang kanina ay yung sili. Kasi yung sili talaga, kaya lang napakamahal ng sili ngayon, mahal pa sa karne. Ginagawa nila ay hinahati nila. So naubusan na kami ngayon ng paninda, kaya wala na kaming ibebenta. Yung ulam namin ay iyan na lang. Baka hindi na naman kami abutin ng gabi. So napag-usapan namin ni Malditz na mag-ihaw ulit ng liempo. Kaya ang gagawin namin ay mag-iihaw kami ng liempo at tinawagan ko ulit si Ursula para bumalik. Dahil si Mother Earth naman ay nandito pa, kinukusot yung mga puti ko na hindi pa matapos-tapos. Eh may katulong si Ursula. So ayan si Malditz ay nag-iihaw na siya. Siya na raw ang nagpresenta na mag-iihaw. So habang nag-iihaw siya, kami naman ang nagbabantay sa loob. Then dumating na si Ursula. Kung makikita nyo mga kasarap, yung mga oras na yan ay hindi kayo nagkakamali, ay alas 3 ng hapon. Tama kayo mga kasarap, alas 3 ng hapon yan. Pero kala mo kuha yan ng mga 4:30 o 4 o'clock ng madaling araw, no? Hindi mga kasarap, alas 3 yan ng hapon dahil naubos yung mga ulam namin kaninang tanghali. Kaya kinailangan namin magluto ulit. So nagpaluto ulit ako dito ng pork steak, ng menudo, ng bicol, ng atay balunan, at saka nagpagawa ulit ako kay Mother Earth ng sisig. And then diretso pa rin si Maldit sa pag-iihaw kasi nga wala nang inihaw. So check natin yung kusina. Ayan sa kusina ay nandyan si Genggeng, siya ang naghugas ng pinggan. Mapapansin nyo wala si Esan, pumasok na siya, pati si Marian. May bigas pa rin kami dito dahil kakukuha ko lang. Si Marian ay pumasok at saka si Esan. So si Nene ay wala din, naka-off. Kaya ang nandyan ay si Malditz. Ayun si Malditz. So, oy Malditz, bumaba ka dyan. Hindi ka pa tapos mag-ihaw. Ano ka? Ay, iba talaga pagka Disney princess, gumaganon. Ayan si Malditz, may kausap siya sa phone habang nag-iihaw. So yung dapat naiihawin namin para bukas ay inihaw na ni Malditz. At saka yung mga lulutuin para bukas ay pinaluto ko na ngayong hapon. Makikita nyo may tinututok ko na camera bandang dyan sa may dulo sa may truck. Kasi yung aming wire ng kuryente ay ibinaba na naman nandun sa lapag. Bukas pa ilaw, oh, may mapapagalitan na naman. Binaba na naman dahil may dumadaan papunta doon sa likod namin. Eh yung wire namin ng kuryente ay nasa lapag ay napakadelikado. Nasira na ngayon, nasa ilalim ng lupa, pinatanggal ko kaya na ngayon ay nakahang na. Kaso naman ay ibinaba na naman, inalis yung tuko dahil may dumadaan na truck. So mga kasarap, mapapansin nyo ay yung mga customer namin ay wala na. Hindi ako nakakuha ng video ng mga oras na yan kasi kararating ko nga lang at sobrang init. Ayan si Malditz, diretso pa rin siya sa pag-ihaw, diretso pa rin siya sa pag. Hindi natin alam kung anong ginagawa niya, kung nagte-text ba or nagche-chat or what. So yung mga oras na to mga kasarap ay ang mga customer. Uy, may tarpaulin pa dito. Please follow and share po ang Edh'z Hernandez kasarap. Ay wala na kaming mga customer. Ayan yung mga ulam namin, wala na. So may bagong inihaw si Malditz. Yan pa lang ang bago namin. Itong mga luto na to ay kaninang umaga, pero halos bago yan lahat. Dahil kagabi alas 9 pa lang ay nakatapos na kami. So ayan, inaayos na ni Miranova yung mga ulam dahil may mga niluluto na sa loob. Ang mga pinapaluto ko ay niluluto na ni Ursula at saka ni Mother Earth. Nagtutulong sila at saka magpapadeliver ulit kami. So ayan, nagtry ako kung malinaw yung camera ko. Ay, malinaw nga. Syempre, segue, segue, mapansin ng mga basher ko na nag-t-shirt na ako. Ay, naka-t-shirt ako.
Hindi ako nakasando. Pero saglit lang yan. After nyan, eh, magsasando na ako ulit. Suot ko pa yung kagabi nung nagpunta kami sa patay, may dinalaw kami na patay. And then nakipag-date ako sa motor ko na si Akuza. So ayan si Miranova, inaayos niya yung estante dahil maya-maya ay magkakaroon ng laman yan. Mapupuno ng laman yan. Tingnan din natin yung ikinabit ng GCash. Ayan, nakalagay din yung aming signboard na napakaganda, yung Reysan Eatery, lutong bahay. Ang specialty ay dinuguan, inihaw na liempo at papaitang baka. Okay, pagkakagawa ng signboard, maganda. Maraming maraming salamat sa GCash. Sa amin, nagpresenta na magkabit. So wala nang problema na magkabit. Mga oras na to, mga kasarap, ay hapon yan. Akala mo pa lunch pa lang, hindi mga kasarap, hapon pa lang yan. At nagsisimula na yung mga customer namin ng mga alanganin. So ang kusina, meron na rin ang niluto nga ay ang nag-ihaw ng liempo, nagsisig, nagmenudo, nagluto ng adobong atay balunan, nag-pork steak. Yan po ang mga pinaluto ko para magkaroon kami ng another na dishes sa harapan. So ayan, may mga dish na kami sa harapan, kompleto na, halos kompleto na. Kasi yung mga iba dyan ay double-double ang luto, tiga-tigalawang tray para mas maganda tingnan. Yung iba ay nasa loob. So makikita nyo ay may mga luto na kami at hapon na ng mga oras na to. Ayan mga kasarap, papadilim na niyan ng mga oras na to. Actually, yung video ko ay hanggang maghapon dahil hindi ako makapagkuha ng video ng isang visual lang kapag ka rush hour tulad ng lunch at nung breakfast. Maldits ang nag-opening kanina. So ayan mga kasarap, kung mapapansin nyo, meron pa diyang apat na Red Horse kasi may customer kanina nag-unwind ngayong hapon lang. So pwede naman uminom, pwede rin mag-video okay sa lahat ng gusto mag-unwind. Meron kami nakaseparate na mesa para sa lahat ng gusto mag-unwind. Syempre relax relax, inom ng konti. So mga kasarap, hapon na yan. Titingnan ko kung bukas yung ilaw sa parking dahil kanina ay pinapatay ko na. At ngayon ay papadilim na, check natin kung may ilaw. So pupunta muna tayo sa parking at checkin natin kung may ilaw. Sila pala ang customer natin ngayon, alanganing oras, siguro mga nasa pagitan niya ng 5:30 hanggang alas 6 ng hapon. So mga kasarap, chinek ko muna kung, ayan po mga kasarap, nagpalit na ako ng sando kasi di na makatagal lang kasarap nyo sa t-shirt. So ayan, pinabuksan ko kay Marian yung ilaw sa parking at ang sabi ko ay nakapatay at kailangan ng buksan dahil papadilim na at palapit na ang rush hour, ang dinner na tinatawag dito sa Reysan Eatery. So mga kasarap, ay ang mga oras nito ay may mga customer na kami na kumakain, hindi man ganun kadami, pa isa-isa pa lang dahil alas 6 pa lang ng mga oras na yan. At saka kung makikita nyo ay may mga ilang mesa na rin na may kumain na. So dahil sa tagal nyong di ako nakikita, nagkakape, eto, huli na naman. Oops, nagkakape na naman ang kasarap nyo. Araw-araw ginagawa, ngayon lang ulit na huli. So yun lang mga kasarap, maraming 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 salamat at lagi po natin tatandaan na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!